Mahina ang mga bato na nagdudulot ng pananakit ng likod, pagkapagod sa tuhod, madalas sa pag-ihi sa gabi. Mahina ang mga bato na nagdudulot ng mahinang kalusugan, mahinang pisyolohiya. Available na ang NeyPro one Gold Colostrum, isang espesyal na linya ng gatas para sa mga taong may mahinang bato, kidney failure, bato sa bato, at mahinang pisyolohiya. May mga natitirang sangkap kabilang ang twenty-four hour colostrum na na-import mula sa United States, mga bitamina at mineral, lalo na salamat sa limitadong formula ng protina, mababa sa sodium, potassium at phosphorus. Ang paggamit ng NeyPro one Gold Colostrum ay nakakatulong upang mabilis na maibalik ang kalusugan. Hindi ka na makakaramdam ng pananakit ng likod, pagkapagod sa tuhod at ang iyong pisyolohiya ay mapapabuti.
NeyPro one Gold Colostrum, ang number one nutritional solution para sa mga problema sa bato.
Ang produkto ay napatunayang ligtas, maaaring gamitin ng parehong mga kalalakihan, kababaihan at mga taong may diabetes.